Mama, hindi pa ba nasususpended yung klase namin? Ang lakas ng ulan, oh! Ah! Naku, huwag ka nang umasa masususpend yung klase mo. Oh, pumasok ka na. Bilisan mo. Malilate ka pa niyan, eh. Kasalanan mo to, May. Aba, bakit ako? Siyempre yung binoto mo mayor, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ano ba namang ulan yan? Late na ako. Yari na naman ako kay ma'am nito. Ah! Ah! Okay, class. Naiintindihan ba? Yes po, ma'am.
Opo, ma'am.
Ma'am, good morning po. Sorry, I'm late. Ang lakas po kasi ng ulan eh.
Naku, sinisi mo pa yung ulan. Lagi ka namang late. Tao po, ma'am. Suspended na daw po yung klase.
Okay, class dismissed. Umuwi na kayong lahat. Wala mag-stay dito sa may school.
Te, kaya niyo sugudin yan?
Naku, te, baka tangayin ako niyan. Gusto ata tayong patayin itong teacher natin eh.
Te.
At bakit ang aga mong umuwi? Ah, nag-cutting ka, no? Umamin ka. Wala kaming pasok, sinuspend na yung pasok namin, no? Teka, teka. May nakakalimutan ka. Ano? Yung baon mo. Ibalik mo sa akin. Oh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.